Marami sa atin ang halos araw-araw na nakikipagpatintero sa kalsada, papasok sa trabaho at eskwela. Minsan ay hindi po maiiwasan ang aberya at aksidente sa kalsada. Kaya naman, alamin po natin kung paano ba maiiwasan yan. Panoorin po natin ito. Sa pagsusuri ng World Health Organization o WHO, bumaba bahagya ang taunang bilang ng mga nasasawi sa aksidente sa kalsada sa 1.19 million kada taon. Sa kabila nito, ang mga road accidents pa rin ang nananatiling pangunahing sanhi ng pagkamatay ng mga bata at kabataan na nasa edad 5 hanggang 29. Sa Pilipinas, batay sa ulat ng Philippine Statistics Authority, tumaas ng 39% ang bilang ng mga namamatay sa aksidente sa kalsada sa nakaraang dekada, mula sa 7,938 noong 2011 patungo sa 11,096 noong 2021. Paano nga ba makakaiwas sa ganitong mga uri ng sitwasyon bilang motorista at mga commuter? Pag-usapan natin ang mga posibleng interbensyon at aksyon na maaari nating gawin sa tulong ng mga road safety volunteer organizations upang malutas ang problema at aksidente sa kalsada. Dito lang sa Rise and Shine Pilipinas.
Kaugnay po niyan ay kasama natin live si Ma'am Cynthia Reyes, ang Head of Advocacy ng Automobile Association of the Philippines, para ibahagi sa atin ang detalye tungkol sa road safety at ang mga proyekto ng AAP Road Safety Team para makatulong na mapalawak ang road safety awareness, lalo na sa mga kabataan. Good morning.
Morning, ma'am.
Good morning, magandang umaga.
Hi, ma'am.
Okay, una po sa lahat, ma'am, pakipaliwanag po muna sa ating mga tagapanood, ano po ba itong road safety at gaano po kahalaga na pag-usapan ito?
Ha? Ang road safety ang ibig sabihin niyan, yung word itself, di ba? Kaligtasan sa kalsada ng lahat ng gumagamit nito. Lahat ng road users, hindi lang yan para sa motorista, kasama dyan ang mga pedestrians, bicyclists, mga motorcycle riders, commuters. So, ang sinasabi, napakahalaga niyan dahil according sa WHO, kagaya ng finlash nyo kanina, actually, merong 1.3 million na namamatay kada taon worldwide.
Ang laki.
Worldwide.
Yes, 50 million injuries ang naitatala nila worldwide kada taon. 3,500 ang namamatay araw-araw out of that 1.3 million na sinasabi nilang namamatay sa kalsada kada taon, 3.5 kada araw.
Okay, although <clears throat> ating kine-commemorate o sineselebrate po natin at kinikilala ang Road Safety Month tuwing Mayo sa ilalim na rin ng Presidential Proclamation number 115.
Yes, oo. Mm.
Pero syempre, dapat po araw-araw talaga nasasalang-alang natin ang ating safety sa ating pagmamaneho o kapag po tayo nasa kalsada.
Oo.
Well, we wanna know po, ano-ano po ba yung mga pinaka-common na road accidents na nangyayari po dito na local setting sa ating bansa?
Yang Ano yan eh, usually human error of course dahil sa mga driver.
Hmm.
Speeding, unang-una, yung nag exceed ka sa speed limit na itinatalaga ng ating gobyerno sa mga kalsada.
Mhm.
Siguro yung mga susunod, yung paggamit ng cellphone habang nagmamaneho, tapos yung abrupt swerving or abrupt na pagpapalit ng lane habang nagmamaneho.
Mhm.
So yan yung mga common. At ano pala, of course, yung driving under the influence of alcohol.
Ayun. Ano yung
Yes.
Oo nga.
anti-drug, anti-drunk and drug, oo.
Oo, yung DUI, oo, yung
Eh, yung patience, yung talagang nagmamadali, yung talagang mainitin ang ulo
isa yung sa
Bakit ganun,
<laughs> sa
road rage,
no?
kalsada.
oo.
Mainit ang ulo ng mga tao pa nagmamaneho.
Hmm, hmm.
Kasi siguro dahil sa traffic.
Nagmamadali, male-late na.
Oo, nagmamadali, malilate, tama ka
Hmm.
Mabilis magalit eh.
diyan.
Mhm.
Oo, mainit ulo kasi malilate ka,
Oo.
Mhm.
maapektuhan ng kabuhayan mo pagka na-late ka papasok dahil nata-traffic ka. So mas marami ang umiinit ang ulo.
Oh, eh, pride?
Agahan ng gising.
Yes.
Yung pride?
Problema ko yun eh. Oo.
'Pag pride, nasingitan ka, eh.
Pag pride, oo, minsan may vengeance ka.
Hahabulin mo, oo.
Ay, may kilala akong ganyan.
Hmm.
Nagtitrend pa ngayon kasi siya, meron siya, parang yung mismong motorsiklo po, medyo mabagal kasi, nasa main road. Tapos dalawa na yung linya niya.
Hmm.
Yung isang sasakyan, biglang umiksena at baha pa nun. So talagang nabasa na yung motorsiklo or yung tricycle.
Oo.
Parang gusto niyang gantihan, no, Audrey?
Sino kaya yung driver niyan? Mm. Oo nga, sino kaya yung driver niyan? Alamin natin yan sa mga naglalabasang video sa social media. Pero doon naman po tayo sa mga tips. Ano po ba yung inyong mababahagi sa amin na dapat tandaan ng ating mga motorista para makaiwas sa kalsada, aksidente sa kalsada?
Ng incident. Alam mo, unang-una siguro kailangan bago ka umalis ng bahay mo, siguraduhin mo muna na kalmado ka, wala kang iniisip at concentrated ka sa pagmamanehong gagawin. Tapos siguro sunod, eto palagi namin 'tong sinasabi sa aming organization eh, sumunod lang tayo sa batas trapiko, 'di ba?
Yan.
Sumunod lang tayo kasi nakakahiyang aminin, parang sorry to say, pero minsan kasi may mga motorista tayo na akala nila ang batas trapiko ay mga suhestyon lang, 'di ba, na pwedeng sundin or pwedeng hindi.
Oo.
Mhm.
Ako sa amin naniniwala kami na sumunod tayo sa batas trapiko, rumispeto tayo ng kapwa gumagamit ng kalsada, siguro yan makakaiwas tayo sa mga insidente na nangyayari.
Yan. Oh, eh, factor din kaya yung lack of right driving information, education.
Ayun. Information, level of awareness.
Kasi previous administration, ano, maraming taon na nakakalipas, dekada na, ang tindi ng korupsyon noon. Nakakakuha ng lisensya kahit bulag. So, nagkakaroon lang ng pangmerienda o for the boys na bayad na ganyan. Ngayon, etong mga hindi naman talaga marunong o aral sa tamang pagmamaneho, eh may lisensya na at nasa kalsada na natin ngayon.
Mm.
So, factor din po ba yon?
Oo, kasi nga behavior yung nakikita natin eh. Kasi karamihan na nangyayari na insidente sa kalsada, human error. Dahil halimbawa, ang sasakyan mo, hindi naman yan kusang aandar dyan, tapos biglang titirik.
Oo.
Di ba? Nasa driver pa rin or motorista pa rin ang responsibilidad kung paano makakaiwas sa mga insidente sa kalsada.
Siguro kailangan ma-execute at mas mapalawak pa natin yung level of knowledge and awareness natin when it comes to road safety.
Yes, oo.
Pero of course, kayo po ay matagal ng road safety advocate at head din po kayo ng AAP Road Safety Volunteer Team. So ano-ano pong ilan sa mga programa at proyekto nyo na para ma-promote po yung kaligtasan sa kalsada?
Yan, sige, maganda pag-usapan yan. Unang-una, meron kaming programa para sa mga estudyante, specifically elementary students, mga grades 4 to 8, at saka sa community.
Wow!
Ito yung tinatawag namin Stay Bright program. Dito tinuturuan ang mga kabataan, doon muna tayo sa kabataan, tinuturuan ang mga kabataan ng importansya na kita ka sa kalsada. Kasi alam naman natin dito sa Pilipinas, mas marami ang naglalakad, papasok at pauwi. So, yun, tinuturuan namin sila about road safety, tapos nakafocus sa yung pagiging visible nila. Sa community naman, syempre, tinuruan mo ang mga estudyante, tinuruan mo ang mga kabataan, kailangan i-involve mo rin yung community, PTA, teachers, yung barangay. So sila naman, binibigyan sila ng road safety awareness. Yung kagaya na pag-usapan natin kanina pa, importansya na bakit kailangan ligtas tayo sa kalsada. So, motoring related laws, ayan. Kagaya nga sinasabi ko paulit-ulit na sumunod ka lang sa batas trapiko, makakaiwas ka sa insidente. So, aside dyan, Oo.
Nakakahiya naman kung kabataan pa mas nakakaalam nito kaysa sa mga nagmamaneho talaga. Mahiya na yung mga nagmamaneho ng...
Oo, kaya nga umpisahan natin hanggang bata. Yung mag-mindset ba na itong mga batas na to kailangan sundin.
Oo.
Well, sila na kasi yung susunod na generation ng road users, itong mga
Yes.
Yun.
kabataan na ito.
OMSIM.
But sinabi mo pa, kabahagi kayo ng komunidad. Tumatanggap din po ba kayo ng mga volunteers?
Yes, oo. Nilaunch na namin yung volunteerism para sa mga road safety programs ng AAP. So, kung gusto nyo pong mag-volunteer, visit our website at www.aap.org.ph or yung aming FB page na AAP Road Safety. Nandun yung form, andun kung ano yung mga programa na pwedeng nyong salihan or gusto nyong ma-involve.
Alright, we understand, of course, that we have different laws that talks about traffic. But on your side po, as an advocate group, we want to know kung talagang meron po ba dapat idagdag pa when it comes to traffic management, yung mismong execution nito with the road users. Tell us more.
Siguro, ang dami na nating motoring-related laws eh. Siguro kailangan lang pag-igtingin yung pagpapatupad nito.
Okay.
Tapos siguro nga yung more on awareness sa mga, turuan natin ng awareness ang ating mga road users. Not only drivers, kasi ang road safety, Hindi lang naman para sa mga drivers yan eh. Ika ko nga kanina, para sa lahat ng gumagamit ng kalsada.
Yes.
Ayan. Well, sana sa tulong nila, no, yung mga mabawasan yung mga aksidente sa kalsada. Hindi man natin ma-zero ito, at least yung ating mga mahal sa buhay, kapag alam natin bumiyahe, eh medyo kampante tayo kapag may alam sila sa road safety.
Mm. Oo.
Ayan.
Iba kasi yung learning experience nila kapag na-experience nila mismo yung aksidente. Eh, paano kung yung aksidente yun ay talagang wala ka na sa mundong 'to, 'di ba?
Detrimental. O kaya napilayan ka na, no?
Mm.
Well, maraming salamat po, Ma'am Cynthia, sa pagbabahagi sa amin ng mga impormasyon tungkol sa kaligtasan sa kalsada dahil napakahalaga po na mapag-usapan ang isang topic na ito para na rin sa kaligtasan ng lahat, lalo na sa mga kabataan.